Engga, condolence Engga. Condolence. Tama na, wag na umiyak. Sige na. Huwag ka na umiyak. Engga. Huwag ka na umiyak. Makakaanak ka din ulit. Nawala man ang isa, may babalik pa yan dalawa. Engga. Shh. Uy. Engga. Nakaiyak ako kanina guys pagka ano na ni Kenzo, yung anak ni Engga. Totoo. Kasi nano ko talaga yung yung feel mo talaga na nalagaan mo na siya, tapos na na ano mo siya sa mga bagay na na hindi niya dapat maranasan. Yung pagkahulog kasi ni Kenzo guys, inuod siya. Kumbaga, yung mga itlog ng uod nasa buong katawan niya. Tapos nung nakita ko siya, hindi ako nadidiri. Kumbaga, naano ko talaga yung, yung awa ko ba. Tapos yun, pinaligo ko siya. Nialis ko yung lahat ng mga itlog na ano, yung parang uod na. Tapos yun, kawawang kawawa talaga. Yan si Engga oh. Umiiyak siya guys. Umiiyak si Engga. Engga, shh, tama na. Umiyak siya dahil wala na yung anak niya. Gusto ko man ibigay sana dito sa kanya, eh baka ano yung gawin nila. Tapos hindi maalaga ng mabuti kasi nga nandito lang siya sa cage. Nandito lang siya sa kulungan. Baka kagat-kagatin ng ama niya or saktan siya. Andun muna siya sa amin. Binilihan namin siya ng gatas. Tapos pinatiki-tiki namin siya. Andun yung tubig niya, mineral. Kasi nga nilagaan namin siya ng maayos. Sa awa ng Diyos, At uh, ano po siya, nagaling-galing siya, mga ano siguro, um, na ano siguro siya sa gatas o sa tubig kasi nga naalaga namin siya. Pero sad to say, hindi namin siya na-save, hindi namin siya na ano talaga dahil nga hindi niya siguro niya kaya. Nabugbog siguro yung ulo niya kasi nga dumudugo yung ilong niya tapos sumusuka siya ng dugo. Siguro malakas yung pagkahulog niya dito sa kulungan. Iba kasi mga anak to sila guys, pag biglang ano na parang lumalabas na siguro ulo or something ano, hinihila na yan nila. Hinihila tapos inaano nila yan sa tabi. Siguro kasi ito malaki yung ano eh, malaki yung butas-butas ng ano nila eh, kulungan. Kaya nahulog si, si, si Kenzo, ganun. Sige lang, baka mabuntis pa to ulit si Engga. Engga no? Engga. Tama na, Engga.